Grabe lakas ng alon dito sa tapat ng ano. Tapat ng rapu-rapu. Lalaki ng alon. Oh, parang alon sa Pacific. Oh. Ta. Yun, good morning, Legazpi.
Pare, sabay pare, dito banda. Dito, dito banda.
Saan Fishport dyan banda?
Dito banda tayo, dito. Tulay pala ngayon, tulay. Hindi tayo sa gilid, dito tayo sa bungad.
Nandito kami mga ka-vlogger sa tapat ng ano, rapu-rapu. Balik na naman kami sa ano, Legazpi. At medyo mababa talaga ang presyo sa amin sa Infanta, sa Dinahican. Kaya bumalik na naman kami dito sa Legazpi at maganda-ganda ang presyo. Grabe lakas ng alon dito sa tapat ng ano, tapat ng rapu-rapu. Lalaki ng alon. Oh, parang alon sa Pacific. Lalaki ng alon. Sama kasi ng silig dito sa lubong sa alon. Ngayon lang tayo mga ka-vlogger sa kapag-vlog at nagluluko natin camera. Hindi nga natin na-vlog na maayos yung pag fishing adventure natin sa laot. Tapos nagkasakit pa ako, dalawang araw ako nagkasakit. Kaya hindi na natin na-vlog yung laki ng alon. Parang alon sa ano ah, gitna ng Pasipiko. Samantala na yan ang tabi oh. Tabi ng rapu-rapu.
Grabe ang ganda ng
Oh. Ta. Laki. Parang mga gabahay naman itong alon na ito dito.
Yan mga bayan nilagay ng boy, mabig.
Puti. Ang huli pala namin mga ka-vloggers ay nasa ano, 10 tulinada. Puno itong dalawang fiber sa taas, puno yung malaking bodega dyan. Tapos nalagyan pa namin yung unahan. Kulang kalahati yung laman doon sa unahan. Bali, 5 araw namin na ano, pamimiwas sa laot. 3 araw lang ako nakapamiwas.
Dalawang araw yung ano pahinga ko sa taas. Tapos si Parobot ang nagbaba. Bali naka kulang isang tulinada din na aking huli. Lahat-lahat. 949 ang huli ko sa series. Tapos si Parorobot, mahigit 100 kilos. Pagsasamahin namin yon pagbalanse. Aabot din ng ano, mahigit isang tulinada ang huli namin dalawa pagsamahin. May kasama kaming mas marami talagang huli. Si Buhanad tapos si Paring Sadam. Tig 1.5 sa kanila bawat isa. Ang yellowfin pa lang nila ay isang ano na, tulinada na. Dito tayo sa unahan para makita natin ang buong ano ng alon. Pupundo muna kami dyan mga ka-vlogger sa likod ng ano, Rapu-Rapu. Diyan sa kalmada na. Diyan sa likod. Pakubli muna kami. Bukas na kami didiretso dun sa Legazpi City. Doon kami didiretso sa city mismo. Doon na namin ibibinta isda sa konsignasyon. Hindi na doon sa Sula. At may nagtawag sa amin na mas mahal daw doon sa ano, sa konsignasyon. Mas magandang presyuhan doon kaysa buyer doon sa kumukuha sa aming isda. Lanaw doon sa una, no? Lalaki ng alon dito. Ang sasama ng ano, alon. Parang alon doon sa Pacific pag may bagyo. Sa lubong kasi ang ano, silig. Kaya speed namin ay 1-2 lang. Kahit alulos pa sa alon, sa silig naman nagsalubong. Giwang-giwang siya oh. Yan ang karga ng ano, Iris Geo. Pag nahuli kami ng madami-dami. Parang ano din siya, full starting. Shoutout sa atin mga viewers sa ano, dito sa Legazpi. Shoutout kay Kuya John Diaz at kay Kuya Joel. Salamat sa inyong ano, panonood sa ating mga vlog. At kay ano, Sir Vargas, kay Sandro Vargas ng Pakakay Albay. Yan, maraming salamat sa iyo, sir, sa walang sawang panonood sa ating mga vlog. At sa iba pa natin mga viewers dito. Hindi na pala kami mga ka-vloggers mag-starting ngayon. Pagkatapos baba namin ng isda, uwi na kami. Bibiyahe na kami ng ano, Dinahican, ng Quezon Province. Tatawid na namin itong bangka papunta doon at re-repairin. May ayusin dito.
Papalitan ito ng makina. Yung Nissan, tatanggalin yan, papalitan ng bago. Tapos marami ditong gagawin. Yung siding kasi, yan daanan dyan oh, baklas-baklas na ang mga sahig. Tapos yung dasag ng palatik, yung nakasapa dyan sa palatik, babaguhan daw yan at may bali na. Mayroon ng bali sa ilalim. Kaya babaguhan yan. Maraming gagawin dito. Tapos sa mga service, papalitan ng kasko. Baka mga abutin ng kalahating buwan siguro ang tambay nito sa Dinahican. Abang-abang lang mga ka-vlogger sa atin ano dito. At iba-vlog natin yung lahat ng gagawin dito. Pagpalit ng makina. Tapos LC, papalitan ng mga LC na ito. At napakabagal. Hindi na maibalik sa dati yung ano nito. LC, mabilis sana yung isa. Kaso nga lang napakapalag. Hindi pwede hiritin at masisira yung hanger ng ano, ng piting. Tapos baka mabaklas yung kinakapitan, yung tabla, baka masira. Kaya hindi na namin ikakabit yun. Hindi maibalik talaga na nagagawa. At mahirap kasi yun at ano dynakas. Pag nabalik ko yung isang dahon, hindi na maibalik. Nag-order si Kapitan, ano na lang, stainless na lang daw ang papagawa nila. Maganda daw ang stainless para pag natupi, madali lang ibalik. Yun, good morning, Legazpi.
Pare, sabay pare, dito banda. Yan dito, dito banda.
Saan passport dyan, banda?
Dito banda tayo, dito. Kulay pala ngayon, ito dahil. Hindi natin sa gilid, dito tayo sa bungad. Pinakandulo ng pier. Ito yung pier, dito tayo, nakatingin yung pier, dito tayo banda. Kaya tayo, dito tayo.
Ayan,
Yan ang bulkan na eh, natabunan ng ulap.
Ha?
oh, ayan. Ayan.
Ayun, di makita.
Ayan. Ganda pala dyan, no?
Dito kami mga ka-vlogger si diretso sa Fishport ng ano, Legazpi City. At medyo mahal dito ang isda. Titikman namin ang presyo ng ano, Legazpi City. Ganda na yun, no? Ano kayo?
Ha, ganda tayo.
Sa taas?
Mga bahay.
Dito ko naman, kasi.
Bahay ba kayo?
Oo.
Pabahay, pabahay.
Pabahay?
Bahay, pabahay. Ano, walang lupa.
Iisa lang ano eh, forma, iisang kulay. Ganda pala ng ano.
Anong bulong ano?
Yun, natabunan kasi yung ano eh. Ito, ay yung ano, vulkan. Siguro ko pag ano, pinagalaw niya yung drone, putok niya ng drone.
Ha?
Doon, sa taas.
Oo.
Ganda ng ano, bulkan, ang daan ng bulkan, oh. Dapat.
Hirit nga lang kami, huwag na nang galing, hirit na dito, walang dito banda. Kahit tumataw ko na ng mataw. Takbo. Kaya wala dyan babaw.
Legazpi City.
Kung ka lang maghilig doon, babaw yan.
Ganda ng view dito sa ano, Legazpi City.
Ito lang talaga.
Ano, umaga-umaga. Ang oras natin ay alas 7:30.
Akala magkakaya, baka maalam na, no?
Yan ang Bulkan Mayon, no.
Bulkan, yung mayon.
Tatabunan lang ng ano, ulap. Medyo makulimlim ang panahon dito sa Bicol. Ah, di na naman kami sa Bicol. Pang-apat natin ito balik dito, lima.
Apat. Apat.
Pang-apat.
Apat.
Balik na.
Madalas kami doon sa Sula. Sa Sula, Pakakay, Albay. At malakas. Tuwing uwi namin may bagyo. Kaya doon kami lagi na diretsyo. At safety ang bangka doon. Ngayon, wala namang bagyo. Lakas lang ng amihan, kaya dito kami didiretsyo. Kay okay ang ano dito, presyuhan. Maganda ang presyuhan dito ng yellow pin. Gabi yata dito ang baklasan ng isda, no?
Pamahal pa ng pamahal.
Ang babaan.
Pamahal pa ng pamahal. Ang dalawa.
At hapon.
Ano daw, hapon.
Alauna, simula, alauna.
Hanggang gabi. Hanggang gabi.
Alauna magbaba, tapos alas 6, bulungan.
Wala kaming kasabay dito at wala na mga parating na bangka. Solo. Yan, maganda yan dyan, no, paggabi.
Ito.
Biwok yan dyan ay biwok.
Oh.
Ay, ano?
Lawak yan hanggang doon yan, no.
Hanggang ano? Ay, gold ba na, lupa?
Ah.
Ha?
Kaya punta, yung gold, yung ano. Yung gold. Yung gold. Hindi pa napunta.
Di kayo makatalon, kay malayo sa tabi. <laughs> Hindi nga, boss. Malayo nga sa tabi.
Oh, hindi ka na mundo ng isla.
Ano? Ito na.
Hindi ka na mundo ng isla.
Yun ang pisporto.
Ang gano'n. Ang sinasabi ko, wala ka alam ay. Naman si ano, oh, sarap.
Hmm. Kaya ko.
Hey! Kabiti kayo dyan. Walang bangka. Yun ang pinaka-city oh. Sa likod na yung ano na yan ang bundok. Napakalawak ng Legazpi na ito. Shout out sa mga viewers natin dito. Sa Legazpi City, Albay, Sorsogon.